Mga araw, linggo, may mga eskwelahan ho nagdeklara ng mga health break.
Hmm. Yes.
Oo, dahil nga, kasi napansin ho ron, nagkakaroon ho ng hawaan.
Marami yung kaso, oo, ng influenza-like illness.
Mga estudyante. Oo, at kahit yung mga nakatatanda, ay tinatamaan rin ho eh, di ba?
Hmm. Oh, siyempre.
Hanggang ngayon, siguro inuubo-ubo pa.
Mas delikado nga yun sa mga nakatatanda, lalo na yung mga may dati ng sakit, comorbidity.
Oo.
Oh.
Eh, ito daw ay panahon ho kasi ng flu season.
Dahil palamig na yung panahon eh, oh.
Oo, eh, ang problema, dumadami daw at saka marami ang mga na umaabot ho hanggang ospital.
Ulan-ulan pa. Mhm.
Kumustahin natin ang lagay ng ating mga ospital sa pamamagitan ng pribadong ospital naman pupuntahan natin, Private Hospitals Association of the Philippines.
Pribadong ospital. Mm.
Ang head ating kakausapin si Dr. Jose De Grano. Dr. De Grano, magandang umaga po. Welcome back sa Double Wang, sa Double B.
Magandang umaga po, Doc.
Mhm. Opo, magandang umaga, Double Weng at sa ating po mga nanonood.
Salamat sa oras.
Opo, good morning.
Sa inyo po bang hanay ng mga pribadong ospital, Doc, eh, naobserbahan na rin yung pagdami po ng mga pasyente na may influenza-like illness?
May spike ba? Ganun?
May spike ng kaso?
Opo, naramdaman namin 'yan. Siguro around 3 or 4 weeks ago, nag-umpisa na pong tumaas yung ating mga kaso ng influenza-like illnesses.
Mm.
At yan po ay napansin namin na karamihan ay mga pediatrics, ano, mga bata, at saka yung mga elderly. Opo.
Pero ano, normally ang kaso ba, ano lang, parang minor lang or meron nagsisevere case din, Doc?
Normally, ano lang po, mga minor lang.
Mhm.
Pero siyempre pagka mga bata natatakot sila and then yung iba namang may comorbidities para ma-monitor po, kaya ina-admit na rin nila.
Mm. Opo.
Admit talaga.
Maganda na rin yung gano'n na ma-manage ng mas maaga.
Oo.
Kasi yung ubo, pag napagtagal-tagal mo, abay tama ay baga.
Opo. Tama po. Ang isa po sa mga komplikasyon niyan ay of course, pulmonya, no, pneumonia, at saka marami pong ibang komplikasyon, especially kung mahina po ang ating katawan.
Mhm. Mhm. Mm.
Yung klase ho ng flu na tumatama, meron bang mga ganyan?
Opo.
Ano ba? Yung dati kasi, ng panahon ng COVID, merong mild, moderate, and severe.
Mhm. Oo, severe.
Ano yung mas mataas sa bilang na yan?
Usually po.
Ano bilang?
Kasi nga po, nataon to sa talagang panahon na ano, marami talagang viral infections, ano. So wala naman po tayong napansin at sinabi rin ng Department of Health na may bagong strain o bagong sakit talaga, no.
Mm.
Ito po yung dati na rin. At sa tingin nga po nila sa data na nakuha nila, mas kukonti ngayon. Although medyo yung mga nagkukonsulta po siguro maraming nagkonsulta pero hindi naman po lahat ay na-admit yung mga yon.
Mhm. Hmm. Doc, yeah.
Pero yung occupancy rate pala, ay sorry partner, oo, yung sa mga ospital ho ba, napupuno ho ba yan?
Go ahead, go ahead. Oo.
Sa dami?
Yung pong iba talagang medyo napupuno. Yung iba po naming alam na ospital. Actually, kaya po medyo mabilis mapuno ay hindi nila ma-expand yung kanilang mga number of beds. Kasi kulang nga po ang ating mga nurses. Opo.
Ah, kasi hindi ka pwede mag-expand o magdagdag ng capacity kung wala kang dagdag na tao.
Yes.
Tama po 'yun kasi walang ano, usually ang nangyayari po diyan dahil, halimbawa puno na yung mga kama,
Oo.
Opo.
Mm.
eh, 'pag dumating yung mga pasyente nagdadagsaan at hindi pa nare-release o nadi-discharge, ngayon naiipon sila sa emergency room, minsan gano'n ano.
Mm. Mhm. Yung
Napupuno rin 'yon.
Opo,
napupuno, oo. Doon ka na lang
Oo.
napupuno din po 'yun.
magdadagdag ng beds
Eh sa private
Oho.
sa ER.
hospital, bihira din ang mga ward din, ano? O meron ba tayo?
10% po, at least 10% po
Mm.
Eh,
ng ano, ng bed capacity, 'yan ay nasa
oh.
Ay ward.
ward po, opo, 'yan po.
Oo. Ano yun, parang rule na yun, di ba? Protocol na yun sa lahat ng ospital, Doc.
Tama po. Yes po,
Pero,
Napupuno rin 'yon.
oo.
Ngayon, napupuno.
Ay, yun po ang unang napupuno usually.
Oo.
Pero Doc, sa kung kapasidad ng pag-uusapan, kinakaya naman ng capacity ng mga private hospitals po.
Kaya naman po. Kaya naman po kasi, ang nakipansin nga po namin siyempre mga spillover na rin po ito nanggaling sa government facilities.
Mm. Mm, mm.
Pero yun nga po, nakakayanan pa naman po.
Mm.
Medyo minsan lang nade-delay kaagad yung nade-delay medyo yung kanilang pasok sa ospital, pag-admit.
Halos.
Pero Dok, kung porsyento ang pag-uusapan nung spike ng kaso ng ILI, ano pong porsyento, Dok?
Sa tingin namin mga around 10% ano. Although for the past few days parang nagkakaroon po ng plateau na 'no, medyo hindi na ano, hopefully, magtuloy po na plateau yan o pababa na.
10%. Mm. Ah. O, kumbaga parang na-reach na yung peak, so bababa na
Oo.
Opo.
yung kaso unti-unti.
Hopefully, yun ang po ang mangyari ano.
Mm.
Pero ito ba, lahat ho ba ng mga pribadong ospital sa buong bansa, halos karamihan may spike talaga. Talagang marami ang mga tinamaan ng influenza-like illness.
Yes po, majority po sa kanila nare-report, eh, gano'n ano. Although yun nga naman po, pwede naman pong hindi sila admitin ano, kung sa tingin naman ng doktor ay pwede na sa bahay, i-isolate na lang yung pasyente, dun na lang sila muna ano.
Mm.
Kasi magastos din po ang magpa-admit, opo.
Oo. Tinetest nyo pa ba for any COVID, ganon? Eh, uso pa ba yan, ganyan?
Oo, dati kasi
Ah,
Oo.
matic yun eh. Isa sa requirement.
opo,
Ngayon ba ganun din, Doc?
hindi po routine, eh. Kaya po hindi natin kaya ang nangyayari po ngayon ang definition natin ILI lang ano,
Oo. Mm.
Mm.
influenza-like illnesses.
Illness, oo.
Pero kung <clears throat> maaano po natin 'yan, pwede pong eksaminin 'yan, meron pong examination na rapid test din na parang para sa COVID gano'n.
Mm. Opo.
Made-define po nila kung flu 'yan.
O ano, depende sa request
Mm.
Oho.
halimbawa ng pasyente, Doc, na gusto ko po
Ng pasyente, oo.
Pasyente at saka doktor.
magpa-test din.
Ay medyo pricey din po, eh, may cost kaya
Oo. Ah.
Mm.
Mm.
hindi po natin ginagawang routine, opo.
Oo, kaya nga. So, depende nga sa request nila ng pasyente kung gusto niya at kung
Mm.
Para lang gusto niya para lang
kaya ng bulsa niya.
Oo.
masiguro.
Oo.
Ay siguro hindi naman nila niru-routine kasi nga po, ang sintomas at saka treatment ay halos pareho naman po.
Mm.
Halos pareho. Magkano
Mm.
Oo, opo.
na ba ngayon? Nabanggit yung pricey na yung COVID test ngayon. Magkano na ba, Doc?
Depende po, yung iba around 300 up to 800 pesos po.
Ah, mahal nga.
Medyo
Oh, yun.
Mahal nga, oo.
mahal na kaya hindi po ano, ito yung rapid test lang po ito, oh,
Ito yung rapid RT-PCR.
Oo.
RAT.
Ito yung swab-swab lang.
Hindi po RT-PCR.
Ah, iba to.
Ito po yung parang pregnancy test lang na gano'n.
Ah, 300
Ah,
Oo, gano'n lang.
na.
oo. Aba'y mahal na, Dok.
Oo.
Rapid antigen test, opo,
Oo,
Antigen, oo.
oo.
antigen dati.
Oo,
Pero
Yan
antigen test.
so, ano yun?
yung pwede mo mabili dati sa mga botika eh. Ikaw mag-test sa sarili mo, ganun ba yun, Doc?
Oo.
Yes, oh, pero ito po swab 'to, eh, kaya hindi
Ayun.
Swab.
naman 'to puwede.
Oo.
Su-swab po 'yan tapos ira-rapid antigen test.
Swab sa kwan pa rin to.
Oo, ayan.
Sa, di ba dati sa ilong?
Sa ilong.
Opo, o kaya sa mouth, opo.
Yun pa rin.
Lahat yata tayo na nasundot sa ilong eh, no?
Ah. Oh, <laughs> para
<laughs> Pero,
Oho.
antigen.
oh, Doc, maliban po sa
Oo.
Antigen.
ILI, sa inyo ba sa private hospitals may pagtaas din ng kaso ng dengue?
Medyo tumaas din po for the past month ano, although ngayon hindi naman namin napansin na nag-i-spike ano.
Mhm. Oo.
Binabantayan namin halimbawa, eh, aside from dengue nandiyan ang typhoid, nandiyan din po ang leptospirosis.
Mhm.
Although wala kaming nakita na tumaas po 'yan.
Oo nga. Yung leptospirosis wala kahit maraming
Pagdating ho sa wala.
Oo.
pagbaha.
Yes, opo.
Okay.
Siguro ang mga pasyente natin ay natuto na rin na huwag masyadong sumuong diyan sa mga baha.
Mm. Mm. Yan.
Pagdating sa bilang ng mga namamatay dito sa kunyari, pneumonia, hindi naman alarming ang bilang. Walang dapat ika-alarma kung may namamatay sa ganyan, pneumonia or
Mhm.
Well, halos wala naman pong gano'ng report.
influenza. Mm.
Although siyempre yun po ang binabantayan natin kasi especially dun sa mga may
Hmm.
Comorbidity.
comorbidities.
Oo.
Opo, yun.
Opo, opo. Gaano katagal?
Eto magandang tanong, Doc, eh.
Oo.
Ay maganda kayo ba ay ano, nasa sakop ng zero balance billing?
Hindi po ano ang mga private
Hindi.
Private.
hospitals.
Hindi. Mm.
Although may mga ospital po na private na yung sakop nung 10% na yon,
Mm. Mm.
Mm.
nagbibigay sila ng parang tinatawag nating NBB or no balance billing.
Mm.
Mm.
Almost zero balance billing din po 'yan.
Mhm.
Ibig sabihin, ang gagamitin niyo lang ay yung kung ano yung benepisyo niyo sa
Mm.
Mm.
PhilHealth.
Oh, pero yung mga private hospital tumatanggap po ng mga guarantee document letters, yung mga ganyan, GL.
Ah. Letters. GL.
Opo, basta po meron pang MOA sila with the Department of Health.
Ah, oo, yung pero parang memorandum of agreement sa DOH.
Iyon. Yes, kailangan yun eh, oo. Para ano rin sila, siyempre kung makukuha ka, eh bay may dokumento ang DOH na masasabing,
Mm, mm.
Hmm.
ay ito ay aming kapartner.
Tama po 'yun.
Accredited sila sa DOH.
Oo.
Opo,
Kailangan yon. Oo, yan.
Pero ang hindi nawawala yung pagkilala sila ho yung sa PhilHealth,
tama po.
Oo, siyempre.
applicable lahat.
Oo, alright.
Opo, dapat po gano'n, opo.
Oo.
Okay.
Alright, thank you.
Doc, maraming salamat po ha. Good morning.
Salamat din po sa pagkakataong binigay niyo. Good
Good morning, sir.
Apo, salamat.
morning.
Si Dr. Jose De Grano, ang head, Private Hospitals Association of the Philippines. Binabati lang natin, partner.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.